Meron ako ditong kamoteng kahoy. Tumubo na. Kamatis. Yan ang aking kamatis. Ito, beetroot. Yan ay cabbage. Ayan nakalagay. Cabbage. Cabbage. Rosemary. Ito tumutubo. Yung langka ko. Wait lang. Natutuyo na. Ayan, para mag-moist. At ito naman ang aking kalabasa. Yan, yung lupa kasi dito, hindi mataba. Kaya hinaluan ko ng lupa na may yung putik mismo mataba. Mataba yung lupa na yan. Kapag nababasa. Kasi ito, may halong uling. Ito, puro pa na mataba. Tabang lupa. Ayan. Mabilis matuyo. Kasi maaraw sa parteng ito. Ito yung lupa. Ito yung lupa na mataba. Yan. Pag nabasa yan, buhaghag. Ito naman yung lupa na may halong semento. Kaya ganyan ang kulay. Yan o. May halong semento. O, halaman ko sa gilid ng bahay. Nilagyan ko rin ng lupa kasi may halong semento. So, ito yung lupa na mataba. Ayan, gabundok. Ayan o. Ayan. Matabang lupa yan. Compare dito oh.
Ayan, compare mo dyan. Ito kasi may halong semento sa paggawa ng bahay. Compare doon. Pag yan nabasa ng tubig, tsokolate. Ayan o, dito tayo sa may gumamela. Nagbulaklakan yung mga gumamela ko eh. Ayan o, araw-araw namumulaklak na siya. Kasi maganda yung lupa. Ganyan siya oh. Oh. Putik na putik. Oh, di ba? Putik yan. Pag nababasa, ganyan siya oh. Malambot, buhaghag. Kuha pa tayo. Ito. Ayan oh. 10 truck yan eh. 10 truck. Kunwari, bigay lang sa akin, pero hindi, binayaran ko yan. Lupa talaga yan dito sa ano, sa lugar na to. Pumapangit lang naman ang lupa kapag nagpapatayo ng bahay. Nahahaluan ng buhangin, semento, graba. Ang pinakapangit talaga is yung semento, tas maraming buhangin. Yung pinagbistayan ng buhangin kapag nahalo yun sa lupa, ang pangit na. Gusto ko kasi ganito puro. So, nung nagbibigay sila, humingi ako kasi merong kinakaykay na lupa. Yung mga pinapatag nila yung mga may pabundok pa. Sabi ko, pengi ako. Eh, nung hindi na nagbigay, nagbayad ako. Binayaran ko, binigyan ko pa ng grocery. Tapos may lechon manok pa. 'Di ba? Ibig sabihin, may bayad talaga itong lupa na to. Oh. O, diba? Tsokolateng tsokolate yan. Virgin na virgin, oh. Yan ang gusto ko sa lupa dito eh. Kala mo pangit yan? Pag yan nabasa, super ganda. Ganito. Yan oh. Ganda. Kesa naman dito. Daming semento na nakahalo. Pwede pa rin. Tinutubuan ng ganitong damo. Yan, maraming ugat.